Kasi may, ang ano ko dito, ako hindi ako nakakita pero nakakaramdam ako palagi. So, I believe that uh, we are in the physical world and there is a spirit world that we call, no? So, nandyan lang talaga sila, of course. So, pag may namamatay, nandyan lang talaga sila. Kaya nga may mga nakakakita, eh, may mga third eye. So, sa akin, dun sa bahay ko now, uh, nung lumipat kami, there was one time kasi na parang uh, around two A M, biglang may pumapanik sa hagdanan, likod ng room namin yun, na parang nagdadabog. So napabangon kami, akala namin sino yun, may magnanakaw ba or what. So bumaba kami, tignan namin, wala. And then many times, yung mga helpers ko sinasabi, "Ma'am, meron kami naririnig naglalakad sa taas," ganyan. So even until now, meron. So before kasi duwag ako eh, pero ngayon na naintindihan ko yung, yung ganong ano, mundo, kinakausap ko sila. And then, ang ginawa kong ritual was, uh, meron akong Palo Santo and mga incense. Inikot ko yung buong bahay. Kinausap ko sila na, alam ko na una kayo dito, pero hindi ko kayo gustong paalisin. Pero let's just share the space. Huwag niyo lang kaming sasaktan. Okay lang kayong nandito. Basta mag, kumbaga, let's take care of each other. So up until now, ang lagi kong sinasabi sa mga bisita ko, may alaga ako dito, baka magulat kayo ha. Ganun, sa akin ang, ang treat ko sa kanya, may alaga. So every time aalis kami ng bahay, walang maiwan sa bahay, iikot kami ng husband ko, okay na, bahala dito ha, ganyan. Kinaibigan namin siya. Kasi, di ba, instead, I think wala na, baka naiinis siya na nandun kami, or, so I just want them to know na hindi kami harmful sa kanila. Parang ganun. Nang until now, nandun sila, ginagaya nila yung footsteps ko, pagka may puma, yan sinasabi ng driver, "Ma'am, meron bang gising sa inyo kagabi? Kasi parang may naglalakad ng two A M" Ah, baka yung alaga natin yon. So may ganun lang kami. Ganun lang po.
Ano yung bagay na binanggit, binanggit?